Good morning, Philippines. Hello, world. Okay, I'm Oscar. This is Millennial Memo, personal stories of millennial government employee living here in the province of Nueva Ecija. Naman si Oteng. So, time check. Base sa kotse ko, 7:33. June 11, 2024, araw ng Martes. Okay. So, activities yesterday and activities for today. So, kahapon, no, ay pag-usap lang ako sa mga kinaukulan. Pero hindi ko pa rin naayos yung HRIS. Ngayon ko gagawin. Wala kasi mga dev eh. Kaya, ayun. Sila ang kaya wala akong ginawa. And HRIS, nakipag-communicate din ako kay Olga for the presentation of updated, what do you call that? Accounting module, OBR, no? Yun yan. So, nangyari, okay naman siya. And yung data migration na MOA, i-present ngayon sa BAC, no? So, also, nagpaalam na yung mga cash for work natin sa ating city mayor, kay Ma'am Olga, no? And also, aside from saying goodbye and giving thanks, no? Tawag dito, meron silang ibang agenda. Sa agenda nila, nagpaalam sila na baka pwede silang ma-employ sa city government, no? City government of Palayan. Tapos, nangyari, yun nga, sabi ni Shamea, ma'am, baka pwede sila mag-apply sa city government. So, nakita ko naman sa base sa reaction ni Mayor, no, she cannot commit. However, nung na-notice ko yun, Na-notice ko yun, eh, agad-agad sinabi ko na we will assess the situation. We will assess the needs of the division. We will assess first, no? Kung ano ba ang kaya namin gawin. Yun yun. So, ay, nakita ko din naman na mahirap din naman manggaling sa ating city mayor yun. So, kaya kami nandito to support her. No? So, yun. Ano? We will assess the situation. Rest assured na I will consult the team, no? Sa team ko kung kailangan ba or hindi na kailangan, no? I cannot, you know, I cannot, ano ba ang tamang term? I cannot commit, decide. I cannot judge on my own, no? Without hearing the sides of without hearing the opinions of my team. Pwede kasing sabihin natin na I decide ko na kailangan natin ng 5, for example. Tapos, kaya naman pala nila i-perform kahit 2 lang, di ba? Or isa lang. Ba't sasabihin ko 5? No? Tsaka, we have many considerations na kailangan silipin. No? Ano na, the budget. Pangalawa, the entitlement na naririnig natin. No? Diba? Sabi nga nila, feeling entitled ka na, di sulitin mo na, diba? Anyway, let us see what the future holds. Let us see how the future unfolds sa ICT division and sa mga aspirants natin. No? Kung ano ba ang nakalaan para sa kanila. Pero again, consult ako sa team, then I will make instructions kung ano bang dapat gawin, kung ano bang pwede namin gawin, no? Nakita ko yung reaction nila, eh, no? <laughs> Nakita ko yung reaction ng mga kasama natin sa ng mga cash forward natin kahapon, eh. Mga dismayado. Dismayado sila. Siguro, Nag-expect sila. Expect sila na go lang, no? But that's not how things work in the government as well as in other corporate jobs, no? Iba nga eh, sabi babalikan sila ng HR kahit na interview na, pero di naman sila binalikan, no? So, pinaasa. Ayun naman ang mahirap na gawin sa mga kasama natin, di ba? Yung paasahin sila. And straight to the point, sabi ko sa kanila, we'll let you know kung goods, pero kung hindi, you will not hear anything from us. No? Pero binigyan ko sila ng options, ng opinions, ng options, not opinions, ng options. No? Si Treasurer naghahanap ng ganitong empleyado, si Vet naghahanap ng ganito, si Sports naghahanap ng ganito. No? Maraming options dyan. Sabi ko nga sa kanila, do not limit yourself sa ICT division lang. Baka madismaya lang kayo. No? The good thing about it is that, for example, na-employ sila sa iba't ibang opisina, city government, and nandun din pa rin naman kami. Di, mainam, no? Meron pa rin kami interaction. At the same time, kung sila man ay ma-employ, no? And sila ang hawak ng mga systems sa iba't ibang opisina, di meron pa rin kaming, no, rapport na tinatawag. Or communication, friendship, yan, collaboration, partnership, na madali na lang. Yun naman ang purpose nun. So, yung mga cash forward natin dyan, medyo malungkot. No? Do not lose hope. Have faith. But again, do not let yourself boxed. Do not let yourself na naka-limit lang yung option sa isang lugar. No? Ang dami pa dyan. Huwag kayong nadadanagan. Kasi, pag kinulong yung sarili nyo sa isang lugar, hindi kayo mag-grow, hindi kayo mag-develop. Yun lang yun. No? So, I'm here na sa ating city government. Again, no? May advice sa Cash for Work. No?
Do not enclose or limit yourself sa isang trabaho lang. Sa isang location lang, no? Sabi nga sa nabasa ko sa LinkedIn, nag-apply siya sa 100 jobs. 30% nag-schedule ng interview. So out of 7 out of 100, no, so may 30. So, sa 30 na yun, pumasa siya sa isang interview. Sabi natin 15. Sabi, 15 yata or 12. Then sa 12 na yun, in-interview siya ng HR, 5. Hanggang sa merong 2. Naghintay na lang siya ng approval ng dalawang ano. So, ganun talaga, no? Binibiro ko na nga lang sila na ito, si ganito, oh. May kulay yung buhok, tawag dito, di kailangan ng trabaho, ganun, ganun, para lang mapalagay loob nila. But again, sa ating mga cash for work, try and try until you succeed. Diba? And marami din ang opportunity sa labas, tiyagaan lang. But again, do not lose hope. Everything will go fine. Not today, not tomorrow. If not today, if not tomorrow, maybe next time, next month, next year. You just have to push your luck. Diba? So yeah, thank you very much for watching. I'm Oscar. This is Millennial Memo, Personal Stories for Millennial Government Employment Enterprise. Naintindihan niyo ba? So see you again on Thursday. Walang pasok bukas, June 12. No?